Yo. Morning. Happy Sunday.
Wow.
Udto na sa tanakamata. Sa Sunday, dugay kami mata yun. Busy na yun ang mga pamilya. <sighs> Okay. Mas, ano man na siya? Morning. Nag-fireworks.
Ayaw sa
Oh. Asa yung kuan? Kanon hollow blocks nagkabok. Wow. Nang ulam fried rice. Iba iba fried rice ni Kuya. Ano man na, Kuya?
Hindi ko alam.
Ang aga naglatin niya si ano? Monday.
Hindi ko alam.
Okay na yan. Asa na, mami? Kape?
Lingkod na dito.
Ay latin niya. Ala.
Sana all.
Baningot.
Ako lang na ito nga lang kay di ka makahurot.
Ipultang na, ma.
Dili, dili kay kasi Tubig baso.
Pultang. Ay niya ipuno ang tubig o ang kape. Kailangan kong kape na jumbo size.
Paano masabi? Hugas eh.
Andaran ko ano. Okay. Kaon sa mi, guys, ha. Yan, ang sarap. Ganda ng kape oh.
Awa na. Sige na lang din.
Oh. <laughs> Oh. Ayan, ang kape lang malakas. Oh. Okay. Bukaan sa mi ha. Ah. Marami kaon, guys, no? Ah, mga nang nangugas ng usa. Nanilig ng usa.
Oh. Oh.
Ilong dapat.
Trabaho na usa. Tarungan kuan. Patulay wa nga lamok dihan kuan na. Asa sa kilid na, sa isod sa kilid.
Masimbo.
Okay.
Vlog.
Pa, busruki sa ni diri pa bi.
Ano man?
Ana ba kanang kuan bi diri bi. Hinapit kay kanang kuan man.
Oh, kani pa kani.
Tagtango man ako na ma.
Tangtangan na lang ni.
Ayo, ali pa man sa kuan na.
Tadi.
No gani tang really sa kay for the meantime. Kay samok.
Oh, lagi sa master.
Yang padrili niya ang kuan, plywood.
Kwarta be.
Saman ka?
Rapo.
Nagaig dos pa.
Ay lang. Ay na lang.
Naway trapo?
Asa magkurok diri?
Teka Clorox ma.
Murag dadi dito kini dong.
Asa?
Sunday manghinlo may dagang lamok. Ang kwarto. Yan.
Pwede mo bike baboy. Awa, awa.
Wa may kabutangan ng bike na ako dong.
Pag-bike dito ba?
Alihan mo na, oh.
Pag-bike dito.
Babay ko na ko niya.
Asan sa mga ako nang ipadrill diha.
Okay. Stress sila. Ayaw diha dong kay makuan na. Oo, Clorox.
Ibalik na ang kuan orange long. Ito man nagbungkag.
Okay, balik ko no. Yan.
Pamunitan mo ito ba
Eh, good job. Balik lang dong sandig. Ayo diha.
Matapok in town ha?
Malo ng aura nako. Di na mo ko kiluwag ang kuan na.
Bang.
So, di gini mo kuan lagi. Kaning
Luwag na lagi. Luwag na lagi siya. Kuan na siya kuan. Di na siya maintenance.
narinig mo te?
Wala, hindi. Wala akong naririnig.
Kinahanglan na maintenance ang aura nako. Diba? Oh. Walbongon lang kuan.
Pan pa.
Hi.
May na maintenance ba? Okay, mga guys.
Damay lang tayo. Sa
Pag hindi na talaga nag ano yan, no.
Yaw yaw.
Yaw yaw, okay na. Ah. Hindi kasi puro cellphone ang ginagawa eh.
Damay.
Yan, oh.
Damay. Paloy, nangyari.
Ang kwarto pikas ah. Spray mo ng kwarto pikas.
Ayaw, piloy.
Guys. Puno na ang kuwan no. Punbok yun na ako guys. More trabaho na Sunday, no. So, salamat kayo. That's all for today. Bye-bye ah. Goods.